Hello! Nag-alala rin ba kayo minsan kung bakit hindi kayo makakuha ng O T P? Na-experience ko yan today. Kasi kanina dapat mag-transfer ako ng pera from my GCash to um, East West Bank. Start ako ng twelve o'clock. Hindi pa rin ako nakakuha ng O T P. Ilang beses ko siyang trinay. Akala ko wala lang akong signal. So ngayon, nag-try ulit ako. Talagang hindi ako nakakuha ng O T P. Kahit mga small amount, kailangan kasi siya may O T P talaga, nagte-text yung GCash. So, tinawagan ko yung number ko, nagre-ring naman. Nag-try din akong mag-text, tinetext ko yung number ko, naka-receive naman. So, sabi ko, hala, bakit kaya hindi ako nakakakuha ng O T P? Nag-alala na ako kasi syempre parang, uh, malaki yung amount na nasa GCash ko. So, kailangan ko siya i-transfer. Kasi diba maraming bali-balita na uh, nagloloko ang GCash, baka ma-scam or ano man. So, trinay ko na mag-on-off ng cellphone, wala pa din. Uh, trinay ko na i- i-on-off ang wifi, baka kako uh, wala lang siyang signal, hindi makapag uh, send talaga, di makapag-request ng O T P. So, wala pa rin. So, parang sabi ko, nag-alala na ako. So, ang ginawa ko, trinay ko ang mag-uninstall. In-uninstall ko yung GCash ko. So, ayun, may maya, nag-ano na, baga pag parang pag-open pa, iput, i, ilagay mo yung number mo. Kailangan pa rin ng code. So, wala, wala pa rin ako nakukuha. So, ang ginawa ko, nag-uninstall ako ulit. Parang twice ata yung ginawa ko. Ay, sa wakas, nag-text rin ang GCash. Ang dami-daming nag-text, ang dami-daming <laughs> text yung GCash mula nung twelve o'clock na nag-transfer ako. Kaya ayun, ang solusyon lang pala, kapag hindi ka talaga makapag, uh, maka-receive ng O T P pag ilang beses ka nang nagta-transfer, itry mo mag-uninstall, tas install mo ulit. Yun lang, baka makatulong. Bye!